Mismong mga L G U official na ang nagsusumbong sa Department of Interior and Local Government o D I L G kaugnay ng mga maanomalyang proyekto sa kanilang mga lugar. Karamihan sa mga nai-report sa kanila ay tungkol sa mga ghost at substandard projects na matatagpuan sa Bulacan at Mindoro. Nagsimulang dumami ang mga sumbong matapos pumutok ang isyu ng korupsyon sa flood control projects. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, titipunin ng ahensya ang lahat ng reklamong natanggap at isusumite ito sa Pangulo ngayong buwan.
Ang tinatamaan dyan yung mga mayor at mga governor. So sila na rin nagre-report.
Una namang sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na posibleng damay rin ang ilang L G U officials sa flood control scandal. Tinatayang nasa mahigit dalawang daan ang sangkot, kabilang ang mga district engineer, kontratista at ilang kongresista. Kasabay nito, iimbestigahan din ng D I L G ang umano'y substandard na pagkakagawa ng ilang government building sa Bogo City, gaya ng City Hall na mabilis na bumigay sa lindol.
Yung municipal engineer, city engineer dapat ang nag, nag-check dun eh. So we will make representations, tignan namin kung sumunod sila sa building standards.
Samantala, nakatutok ang D I L G sa mga evacuation center sa Cebu para matiyak na ligtas ang mga evacuees laban sa kaguluhan at karahasan. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa mahigit walumpu libong pamilya ang apektado ng malakas na pagyanig ng lindol. Sa bilang na ito, three hundred sixty-five pamilya ang nasa walong evacuation centers, habang mahigit limang libo naman ang nasa labas lamang ng evacuation sites. Tiniyak naman ni Remulla na walang looting at iba pang pang-abusong mangyayari sa mga nasa evacuation. Nakaalerto rin anya ang ahensya sa banta ng Bagyong Paolo.
Number one sa earthquake, uh, sinigurado namin walang looting, walang sexual abuse sa mga relocations, walang um, nakawan sa mga naiiwan na bahay doon. So, so far okay naman.
Ano ang preparations po ng L G U for Paolo?
Uh, the usual, na na-alert na lahat ng O C D, na-alert na lahat ng governors, ng mayors, ang evacuation sites handa na, pre-position na ang food packs ng D S W D. May, sa sobrang sanay natin, ano na yun, eh, de-kahon na lahat ng reaction namin.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzalez, S M N I News.